Yan, hello guys, good morning. Andito ako sa puno ng santol at mag-aani kami ngayon ng santol para aming kayurin. Ayan guys, nakakatuwa kasi sobrang ang dami niya.
Mama, many santol.
Po. Yeah, dami-daming santol. Ayan, dapat ito ay maani namin ngayon. Ayan guys, let's go! Guys, at babaakin na natin to. Ayan, ganyan yan guys.
Mama, we need too big.
Oh. Mm.
They do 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 do.
Tapos, ang tumbo to, i-remove din natin.
Mama,
Yan.
got us and
Yan.
too big, too big.
So, yung kakayorin natin dito. Ito guys. Ito. Pero, bago natin yung kakayorin, kailangan natin maglagay dyan ng asin. Ayan nga guys, at maglalagay ako dito ng asin.
A giant tree.
Ayan. Kailangan marami kayong asin. Ayan. Yan. At saka natin siya kakayurin. Ayan. Ganyan siya guys. Ano lang pag magkakayod. Lang guys, ha, ayusin ko lang yung camera ko. Ayan. Hmm. Tapos, para, para ka lang nagkakayod ng niyog, ganyan. Ah. Tapos, paikot. Hmm. Paikot siya. At huwag natin isasama syempre yung balat. Yung laman lang. Ayan. Sa mga hindi pa maalam magkayod nito, ganyan lang siya guys. Ikot-ikot lang. Saka huwag mong didiinan na masyado kasi pag diniinan mo siya, ang laki ng pagkakakayod niya. Ayan, ah. Kailangan yung hindi masyadong madiin ang pagkakakayod niya para pino yung lalabas na, na ano, ayan, yan siya. Oh. Siya guys. Ayan lang. Ayan lang guys magkayod. Napaka simple lang yan. Oo, sa una, mahihirapan ka. Ayan. Sa palagay mo okay na to. Ayan. Okay na siya. Ayan guys. Next ulit. Hmm. Yung santol na to, nag-i-stock talaga kami nito taon-taon. Para kung halimbawa gusto mong makain, meron tayong stock. Ayan. Saka sayang naman kasi guys kung halimbawa hindi natin siya aanihin at pababayaan na lang natin mahulog sa puno. Kaya ang ginagawa namin dito sa probinsya, kapag ganitong ano, bungahan ng mga prutas like santol, talagang pinagtsatsagaan namin tong anihin. Pagkatapos ay i-stock namin sa mga lagayan. At saka nga pala guys, take note nga pala sa mga gustong mag-stock nitong kinayod na santol, huwag nyo po pala ito guys huhugasan pagkatapos kayurin. Ayan. Ang technique lang dito guys sa pag-stock, kailangan maraming asin. Ayan, totoo yan guys. Kasi ang asin ang nagsisilbing pampatagal nito para hindi sila masira. Huwag na huwag niyo pong hugasan para lang masabing maputi ang inyong kinayod. Hindi po. Kasi madaling masira kapag nilalagyan po ng tubig or hinuhugasan ng tubig. Yan po. Yan. Kung nakikita nyo, nagpupula siya. So, ang gagawin nyo lang po yan, kaya marami siyang asin, ilalamas lang po natin siya sa asin. Yan. Yan. Ganyan na siya po. Diba guys? Nabalik na siya sa kulay puti. Kaya ang technique niyan guys, maraming asin. Kaya kung gusto mo magkayod niyan at gusto mo maputi, ang technique niyan, damihan mo lang, damihan mo lang siya ng asin. Saka yun din ang paraan para tumagal din inyong, itong inyong i-, i-, i-stack na santol. Ganyan lang siya guys.
Yeah.
Yan, pasensya na kayo guys sa aking anak na pagkadaldal-daldal.
Double.
Kasama ko kasi siya dito sa bundok. Naka, ano kami guys, nakatatlong sako kami ng santol. Susubukan namin maubos makayod dito ngayong maghapon. Yan guys. Kaya guys, thank you so much guys for watching. Sa mga hindi pa nakakapag-follow dyan sa akin, please follow for my, follow nyo po ako sa aking Facebook page. Ito pong Lorna Villahin, tapos yung Lorna Bell. Yan. Yan po yung aking second Facebook page. Yan. I-remove lang natin guys yung buto. Hindi natin yan isasama guys. Yan.
Dun makakapag-follow dyan sa aking Facebook page, i-follow nyo naman po ako. Thank you so much. At sa mga masisipag kong manonood dyan sa aking Facebook, salamat po.
Ay, sila.
Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta sa aking channel. Yan, maraming maraming salamat sa inyo lahat, guys.
Mama, Lola's here.
Maka uwi na tayo.
Hmm. Yan nangyayari anak pag hindi nabababad sa asin agad. Hmm. Napula siya. So, ang gagawin lang yan para pumuti, ilalim mo lang siya dun sa mga maraming asin.
May asin.
Mamaya puti na rin yan. Yan, diyan mo lang siya. Hmm, puti yan. Yan. Dadagdagan ko ng asin.